Bunal!
So yo, what's up mga brad, sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test na ipinadala sa aming customer ay isi-shout out ko lang itong nag-order nito, Mister Arnel Albios ng Argao South ng Cebu. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. M C B D eighteen apat na box, dalawang D twelve mid-high bullet at dalawang D twelve mid-high turbo.
Remix by D J Wowie Remix.
So yo, what's up mga brad, so ngayon pakinggan na naman po natin yung sound test nitong aming D twelve mid-high bullet. At sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test nito ay isi-shout out ko muna itong nag-order nito, Mister Kapangpangan Gumer ng Balamban. So ayan na po ang dalawang D twelve mid-high bullet mo sir. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nito, dito sa video ito ay papakita ko po muna sa inyo.
I can tell by your eyes that you probably been crying forever.
At ito pala ang nakaload nito, P E one two fifty at itong B C S four fifty na driver unit, Broadway po ang brand.
D J Phil Fuentes Remix.
So yo, what's up mga brad, gusto nyo bang makinig sa sound test nitong aming ginawang Subscope fifteen? So dahil wala po kaming mid-high box dito mga brad, so ito lang po muna ang isasama namin sa pag-sound test. At sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test nito ay si-shout out ko lang itong nag-order nitong speaker box na to, Mister Edsilan Stallion ng Lapu-Lapu City ng Cebu. So ayan na po ang dalawang Subscope fifteen mo sir. So ayan, plastadong plastado na po yung dalawang Subscope fifteen ni Mister Edsilan Stallion ng Lapu-Lapu City. So ngayon, ikabit po muna namin yung perforated screen sa harap para maka-sound test po tayo nito kahit sandali. Sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nito, ito po pala ang nakaload nito, Live Pro fifteen one thousand. So yo, what's up mga brad, sa hindi ko pa ipaparinig sa inyo yung sound test nito ay isi-shout out ko lang tong nag-order nito, taga Siaton, Dumaguete, Mister Chocochoy Upaw. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin.
By the way mga brad, ito si Mister Chocochoy Upaw ng Siaton Dumaguete ay balik order na po to siya dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin ay itong two by two setup D twelve to D fifteen. At ilang linggo po ang nakalipas galing po sa pagkatanggap niya nitong two by two setup ay nag-message po siya ulit sa amin na mag-order na naman po siya ng another two by two setup at isang D I Y ampli cabinet. Bali, naka four by four setup na po to si Mister Customer dito sa amin at isang D I Y ampli cabinet. So shout out po sa inyo Mister Chocochoy Upaw ng Siaton Dumaguete.
M C B Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad? So ayan, dumating na po ang ating supply sa bullet horn at saka tweeter horn. Ayan, meron po tayo ditong uh, X-horn design na thread type or traha at meron po tayo ditong bolt type. So ayan po ang bolt type. So ayan, pakarami po tayong na-order mga brad. Ayan, at ito po ang traha. So ayan, ang nakaganda po nito mga brad ay aluminum po ang traha sa ating tweeter horn. So ayan, kahit ilang beses po tayo magtanggal kabit sa driver unit ay hindi po ito magkalustre dahil aluminum po ang traha sa ating tweeter horn. At sa hindi pa po ito namin ipintura mga brad ay idaan po muna namin dito sa buffer or sander. Ayan, isasander po ito namin para makinis po.